Mga tilapia.
Kaya pala kanina nagtipak-tipak siya ng yelo. Mga tilapia po, na-harvest niya yan.
Ah, na-harvest.
Harvest. So, sarili. Salamat. Thank you, Max.
<laughs> Sa lechon.
Salamat, Mrs. Kabida.
Lechon. Malakas sa lechon na nun.
Ano, pag na.
Lucky. Ingat, Paps. Okay. Sige, Paps. Ingat, ingat. So, yun. Yung part na to, kararating lang namin. Kinuha na ko ng drone shot ni Papa Ryan sa aking bahay. Yan, pakaway-kaway pa tayo dyan. Kasi first time natin yan makuha. Maka-experience ng drone. Yan, bali pinalipad na ni Papa Ryan at nakita ko yung aking bubong. Ang bubong ng aking mga kapatid. Yan, kakatabi po. Ang ganda po palang tignan sa taas. At kitang-kita po talaga yung mga bahay namin. Yan, yung tatlong magkakatabi. Napapansin nyo yan. Sa akin pala iba yung kulay ng kanyang bubong. Hindi siya red. Para siyang peach ang kulay. Yan, bali pinalipad na po ng pinalipad hanggang makita lahat yung mga kabayan. Dito napapansin ko, nandito yung kina Pareng Dennis. Kitang-kita ko kasi bagong bagong bubong siya. Kulay na kulay pa yung kanyang bubong. Pero malayo na po dito. Yan. Pinaikot niya, pinapunta niya dyan sa karsada. Nasa karsada po pala oh. Yung aming main road. Yan, mga puno, ang dami po pala. Tapos tanaw na tanaw yung bundok Arayat. Yan po. Pinaikot niya, pinaikot. At dyan tayo nangingisda. Diyan sa ilog po. Yan ang Pampanga River. Ganda po tingnan. Tapos sa likod niya, mga palayan. Ang daming palayan. Sa bandang Bangbang po yan. Bangbang. Tapos pinaikot na naman pinaikot dito sa aming lugar. Yan po. Sa amin naman lugar, yan, kung mapapansin nyo, maraming tubig. Yan po yung mga palaisdaan natin pinupuntahan kapag tayo nangingisda. Kapag mayroong mga patuyo. Yan. O, kung nakikita niyo, sa amin po lugar yan, yung mga parang may tubig-tubig na yan. Lahat po yan, mga palaisdaan. Yan po. Naikot niya. Ang ganda po tingnan. Kitang-kita yung bundok Arayat dito sa gawin na to. Tapos yung mga kabayan ng aming lugar. Ganda po. <laughs> Papansin niyo yung tower na yan. Diyan yung mga katabi natin dyan. Diyan yung ating bakuran na tinatamnan ng gulay.
Yan, bali, binababa na po ni Papa Ryan dyan. Nandiyan kami dyan sa terrace ng aking bahay. Yan. Yung pula na yon na nag-iisa doon sa maraming puno. Kay Parin Dennis po yung napansin ko na yan. <clears throat> Yan. Yung ibang kulay dyan, yung sa atin, sa gitna tayo. Doon sa bunso, tapos doon sa kuya ko. Ganda po palang tingnan sa taas. Para kang rin nakasakay sa eroplano kapag kitang-kita mo yung kabayan. Yan, kita pa yung aking bubong, oh. Medyo nasisira na pala, may kalawang na sa taas. Kailangan na yung mapinturaan. Kalawang po yan pag ganyan. Yung part na yan. Yan, oh. Bali, binababa na po ni Papa Ryan dyan yung kanyang drone. Ganda tingnan yung mga bahay pala sa taas. Yan. Yan, dyan tayo nag-aalaga ng gulay, mga alaga nating mga manok. Nandiyan. Yan, sakto-sakto na binababa na po ni Papa Ryan dyan. Yan, kami po yan dalawa. Tapos si Miss Kabida. Extra. <laughs> Ang kaway ako ng kaway. Parang yung first time ko kasi makakita ng drone. <laughs> Yan o. Sakto. Ayos. Kain na po kami nito pagkatapos nito. Mga kabida, dito na po kami ni Papa Ryan. Nasa labas po muna siya. Papahinga. Tayo, pinainit po namin itong luto ni Miss Kabida na sinigang. Ayan po. Nagluto po si Miss Kabida ng sinigang para matanggal yung ubo-ubo namin ni Papa Ryan. <laughs> Parehas kaming inuubo. Na. Kaya sana kami kay ka-farmer. Sabado, Linggo lang pala siya. Yun, pakukuloy muna namin ng konti para mas mainit.
Namatay na pa si Freddie Aguilar, no?
Ha?
Freddie Aguilar.
Pa?
Namatay na.
Namatay na. Dami namamatay artista ngayon, ah.
2025 no?
Oo.
Ang dami.
Lahat ng mga sikat.
Hindi na tayo.
Oo, sabagay.
<laughs> Yung mga sikat eh, no? <laughs> Akala ko makakain kami ng lechon. Wala pala.
Kung may lechon, dito sana tayo kumain.
<laughs>
Ngayon, alam na natin, oh.
Sabado Linggo. Sige. Kain tayo.
Ah, sarap ah, sabaw.
Sinigang. Sabaw para matanggal yung sabaw.
Saktong-sakto sa sipon-sipon.
<laughs>
Yan, dito na po tayo sa bahay ni Kabida sa loob. At kakain na naman po tayo. Luto ni Mrs.
Yan, kakain po tayo.
Kabida.
Sinigang.
Bakit parang pagod na pagod si Kabida?
Simpleng ulam lang. Hindi ah.
Hindi, kain na po tayo.
Kain tayo.
Sarap ng sabaw, oops. Tao.
Sabaw-sabaw. Kain po tayo. May tag dito. May sabaw.
Ito po, kain tayo.
Ay. Kain tayo.
Kumain na sila Mrs. Kabida. Kasi anong oras na? Magtuto na eh.
Oo, magtuto na.
2:00. Kain po. Mrs. Kabida, kain tayo.
Hindi po kami gano'ng nakalibot-libot. Pero kung siguro one day si Papa Ryan dito, makaka-libot-libot kami.
Ah, sarap. <clears throat> Kung?
One day.
Monday?
One day.
Ah, Monday.
<laughs> Isang araw.
Baka abutin ako dito ng trangkaso, Paps.
Oo nga. Yan, pumunta lang talaga si Papa Ryan para yun nga, yung laging hindi natutuloy.
Sama ng pakiramdam eh.
Pinuntahan na niya kahit na iba yung pakiramdam niya.
Iba yung pakiramdam. Kagabi talagang sama ng pakiramdam.
Kaya
Kasi kung excited na ako kay Kabida, sabi ko, Paps, ganung araw na naman, baka sabihin ni Kabida, huwag ka na pumunta rito.
<laughs>
Puro ka pa-adjust ng pa-adjust.
hindi, okay lang kung nararamdaman, meron ka naman nararamdaman eh. Okay lang naman.
Ang sarap ng luto ni Miss Kabida, oh.
<laughs> Sabi ko nga pag free.
Kagabi, sama talaga. Ang kaso.
Ako nga natanggal eh.
Kain po. Kabida, nung dating natin, inubo.
<laughs> Parang malayo-layo din yung napunta natin eh. Ilang oras din tayo palang bumiyahe.
Ang layo din pala ng Munta kaya dito.
<laughs>
Tapos yung napunta, close pa.
Close pa. Lahat ng pinupunta namin close. <laughs> Maganda pala doon kay Kabeli, no? Ay, kay Ka-Farmer.
Farmers.
Kaluwang ng lugar niya. Mayaman.
Mo talaga pag businessman ano. Dahil sa litson.
Lechon. Malakas sa lechon na nun.
Lalo na pag magpapasko ano. Pipista. Si Kabida ng susunod, ano ko, sasama. Julio Quezon no.
Ah. Para makalibot.
No, Mrs. Kabida. Sama ko si Kabida sa Quezon. Okay lang.
<laughs>
Yun, okay lang daw.
Magmumotor daw eh.
Mumotor. 8 hours. Pero tigil-tigil naman yun. Hindi naman yung...
Hindi naman ngayon.
Pero pag nasa Manila na, isasakay natin yung motor sa van.
Ganun yan. Anong Manila?
Bundok. Meron kong sa Manila. Dadaan tayo Manila eh.
Ah, dadaan pa Manila yan.
Yung walang shortcut. Gusto mo daan tayo Marilaque. May daan doon eh, Marilaque. Bagsak no Real.
Taga doon si Papa Ryan eh. Lilyo.
Taga doon talaga kami. Doon kami lumaki.
Ay pa.
Magkukupra.
Magkukopra na.
Si Mama Ran, ayaw ko payagan motor eh.
<laughs>
Si Mama din ayaw daw ko payagan.
Malayo eh.
Kala nila straight kong motorin isang araw. Kahit ako ayaw ko nun, sakit sa puwet yun. Gawin ko, papahinga. Mahirap mag-drive ng gabi. Ay, pahinga na. Nandito pa nga, ayaw pang payag ni Mama Ryan eh. Mag-commute na lang daw ako. Katakot. Dami daw mga kaskasirong nagdadrive.
Adventure talaga yan. Layo kasi eh. Talagang adventure sa'yo eh.
First time ko to, yung layong biyahe, 3-4 hours. First time.
Ako bumiyahe na ako ganyan kalayo. Pero four wheels.
4 hours. Ah, 4 wheels. Pero malaking tulong Pops yung suot-suot ko, hindi masakit sa likod. Ngayon.
Naka-steady na.
Yung kanina, isang oras pa lang biyahe, nanakit ang likod ko, di ko suot eh.
Kanina.
Parang yung tinutuwid niya yung likod mo nun. Hindi siya yung yumuyoko.
Nire-relax.
Hindi ka basta-basta makayuko eh. Makatayo ka.
Parang ka, ano, may sandalan.
So ayan mga kabida, bali meron tayong padala kay Papa Ryan, mga longganisa. Saka yung borong kandaba, patitikman natin sa kanya. Patitikman po natin sa kanya kung masarap yung borong kandaba o yung borong Pangasinan. Tapos pinagdala rin natin ng isda. Ito po yung mga isda niya. Oh. Sana magkasya doon sa kanyang lagayan. Mga tilapia po yan. Tapos itong mga santol. Galing po kay Parang Dennis to, yung mga santol. Ayan, padala po ni Parang Dennis kay Papa Ryan. Tapos ito yung dala-dala ni Papa Ryan sa pasalubong. Ang tawag nito, tupig. Ayan, sana okay lang to. <laughs> Ititikman na po natin. Uwi na siya.
Hindi kabida. May papasko ako sa'yo.
<laughs>
Papasko. Papasko.
Meron bang papasko? Bibigay mo lang eh.
Hindi.
Kakabigay mo lang po sa ano, kutya.
Hindi. Oo.
Ayan oh.
Okay lang yun. Oo, sige.
<laughs>
Kina Totoy, meron din sa inyo.
Ah, meron din.
Meron kay Nene Drake.
Nakadali din, oh.
<laughs>
Oh. Ito, Paps. Tingnan mo.
Nakasapatos na ako eh.
Okay lang.
Congrats kay ano ha, congrats sa mga Hakot Awards mo ha.
Thank you po.
Kasya siguro to. Helmet, kasya eh.
<coughs>
Mga buro. Yan.
Ang dami naman ng padala mo.
Longganisa. Tilapia. Oh.
Ba?
Kala ko video mo. Mga tilapia. Yung iba, pwedeng inihaw. Yung iba nakalinis na.
Ayan, paalis na po tayo mga paps. Tapos may sinasabi dito si Kabida. May mga pabaon siya.
Yan. Mga tilapia.
Kaya pala kanina nagtipak-tipak siya ng yelo. Mga tilapia po. Na-harvest niya yan.
Ah, na-harvest.
Harvest. So, sariling huli po nila. Harvest. Tapos may ano pa ito.
Kaya po din.
Boro.
Buro. Buro kandaba.
Borong. Borong hipon.
Hindi. Tilapia.
Tilapia din. Tapos ito.
Longganisa pa.
Longganisa. Ay, matutuwa nito si Aya ni Mama Ryan.
Longganisa.
Almusal niya.
Thank you, thank you, thank you.
Konti nga lang ay padala.
Thank you. Ang dami nga eh.
<laughs> Ito, pare, ay kay Pare Dennis padala niya.
Oh, meron pa. Oh, meron pa.
Santol. Santol na maalat.
Yeah, thank you, thank you. Salamat. Thank you, Max.
<laughs>
Salamat, Mrs. Kabida.
Ay, salamat.
Thank you.
Salamat sa pagpasyal.
Sinisipon-sipon po. Ipasok lang natin sa loob kaya. Kasi ito.
Yung ito? Pwede?
Ay, sa compartment pala.
Oo, compartment ko.
Oh, compartment. Ayun, sisil pa.
Ito, tape ko muna.
Isisil pa.
I-tape muna natin para hindi sumingaw.
<coughs>
Hindi ata.
Isisil pa oh. Tutuan niya si Yaya ni Mama Ryan.
Pakunti nga lang eh, walang, hindi kami naka...
Dami nga eh.
Sisilip natin para hindi lumabas yung init.
Kaya pala may bit-bit na kayo ng foam na yan.
<laughs>
Tapos nagtitipak-tipak ng yelo.
Kakasusunod. Tilapia to. Kakauto natin. Yung iba, hindi namin natawag dito.
Kaka-harvest.
Hindi ko tinanggalan ng kaliskis para
Kaliskis.
Pang-ihaw.
pangiyaw. Pwede. Okay.
Ay, hindi na makakawa yan.
Ha?
Hindi na makakawa. Hindi na tatalon yan.
<laughs> Pwede na tong take.
<laughs> Pwede na. Kinagat na po.
<laughs> Okay. Pasensya na, Paps. Ito lang ang napadala.
Silid mo lang muna dito pa. Hindi ka mahirapan.
Lagay mo dito sa ano.
Okay. Thank you very much, ha.
Dito ako. Tapos, balik sa yung ano, lalagyan.
Andyan, dyan, dyan. Balik lalagyan.
<laughs>
Thank you, Mrs. Kabida, Baby Kabida.
Yan, thanks, Paps.
May bit-bit.
Mamayang gabi ka pa. Ingat po. Makakadating.
Mga 8, nandun na ako.
Gabi eh. 8 o'clock.
Takbong gwapo.
8 o'clock. Layo!
8 o'clock.
Ayan, uwi na po si Papa Ryan.
Congratulate, Miss, ano, Baby Kabida. Hakot Award.
<laughs>
Ayan. Ang dami pa baon ni Kabida, saka ni Mrs.
Bukan natin.
Kabida.
<laughs>
Hello po, Nay. Bawi na po ako, Nay.
Uli na. Uwi na siya.
Hindi Kabida. Sana may boses ko. <laughs> Sige ko, lobo. Sige po, Nay. Salamat po.
Yan, ingat Paps, ingat.
Baby Kabida.
<laughs> Yan.
Ingat.
Si Black Rider.
Kasi iba, nandito sa compartment. Dito, mga ganyan lang natin.
Ayan, ingat, ingat Paps.
Diba? Sige yan. Tapos pagas po tayo kasi alangan yung gas natin.
Ay, pa, yung ano.
Ay, yung tubig, Paps.
Ayaw nga, ano.
Yung tubig. Kakalimutan pa.
Ano yung kilo?
Oh, sa loob to.
Pansinin ko yung kabila, babagsak eh.
Ay, <laughs> lumipad.
Kaya? <laughs> Okay.
<laughs>
Kaya kaya na tatangkit.
Yun.
Diba? Thank you.
Sige, ingat Paps. Takbong gwapo lang.
Ang gwapo.
Yan, oh. Ganda ng motor ni Papa Ryan, oh.
Asikaso.
Ganda po ng motor niya.
Sige, bye-bye.
Si Lucky. Ingat, Lucky.
Thank you, Bida.
Ingat, Paps.
Bye. Bye, Kabida. Thank you, thank you.
Okay.
Bye-bye.
Sige, Paps. Ingat, ingat.
Halika kami. So ayan mga kabida, bali sobrang saya ko nung pasyalan ako ni Papa Ryan dito. At kahit sobrang layo, kahit na tawag nito, masama yung pakiramdam niya, tumuloy pa rin po siya at para pasyalan din tayo. Yan, salamat Paps at mag-iingat ka palagi. Sana yung pag-uwi mo is safe, makarating ka na maayos sa bahay. Kaya pray po natin na makauwi po siya na maayos ngayon. Bali bumiyahe na po siya. Makakarating po daw siya mga tawag nito, mga siguro mga 7 or 8 na ng gabi yung biyahe niya. Makakauwi po. At yun, salamat Paps ulit sa ito, sa bigay niyang pasalubong sa atin, padala oh. Bibigyan din natin si Parang Dennis mamaya nito. May message ko siya. Tikman nga natin. Ito po yung specialty sa Pangasinan. Nung pumunta kami ng Manaoag dati, ganito po yung mga tinitinda. Sa karsada, mga tindahan. Masarap po itong ganito. Yung dala-dala ni Papa Ryan na to. Tupig. Tikman natin. Nung pumunta kami ng Bolinao, nakatikim na ako nito. Tupig. Isang, alam ko, isang ganito is nasa 100 na eh. Ang dami niya palang binili. So ayan, bali pagpasensya mo na Paps yung <laughs> padala ko sa'yo. Isda, buro. Tapos yung tawag nito, longganisa. Tagalmusal kasi kami, sabi ni Papa Ryan, masarap daw yung longganisa dito. Sige, sabi ko kay Miss Kabida, bili siya para meron tayong may padala kanya sa kanya. Pasalubong ba kina Mama Ryan at kina Aya. Sarap po. Ang tupig. Sarap po siya. Yun nga, nagkwentuhan kami ni Papa Ryan. Kwentuhan kami. Hindi na kami nag-fishing. At pumasyal na lang kami dito sa Arayat. Doon ko na lang siya dinala. Kasi alanganin naman, magpi-fishing pa kami. So, kaya nagbanding-banding na lang, libot-libot. <laughs> Tapos kwentuhan dito sa bahay.
Ang laki po ng pinayat niya kasi talagang yung sarili niya, maintain niya. Konting kanin, konting kain. Mga jogging-jogging, yung mga bawal, iniwasan niya. Kaya <clears throat> tinatanong ko naman sa kanya, okay naman daw yung pakiramdam niya. Walang <clears throat> mas maganda yung pakiramdam niya kaysa dati. <clears throat> Hindi na siya iniingal-ingal-ingal. At yan kanina, kumuha kami ng mga aerial shot, mga drone dito sa bahay ko. Ang ganda. Binigay niya sa akin. Sabi ko, sige, sama natin. Ang ganda po tignan yung mga bahay namin magkakapatid sa taas. Kitang-kita mo sila. At habang pinapanood ko kanina ba, ang ganda pala sa taas. Ang ganda pala ng sa taas talaga yung kuha. Pati ilog nakuha, nakita. Lahat ng mga bahay, mga fish pond, kita po. Ang ganda, ang ganda. Iba talaga yung mga quality camera. Yung sa akin kasi hindi naman talaga siya quality, kagaya ng yung DJI. Yung sa akin, napapalipad ko, pero pag nasa taas na, hindi ko na po makontrol. Pero yung pala sa kanya, maganda. Ang ganda yung kuha talaga. Tsaka hindi siya basta-basta, tsaka malinaw, malinaw. Madali po siyang paliparin. Yung sa akin kasi, hindi talaga siya. Pag-angat niya, pag ganyan-ganyan na sa taas, kahit di mo ginagalaw yung kanyang remote. So yun, dito ko na po tatapusin yung ating vlog. Ulit, maraming salamat Pap sa suporta at sa pagpasyal mo dito sa mga pasalubong mong dala. Salamat. At kina Mama Ryan, salamat din kay Aya. Yan. Kahit malayo, <laughs> pumasyal po si Papa Ryan, 4 na oras daw. Pero mabagal lang po siya talaga nagpatakbo kaya nakarating ng ganung 4 na oras yung biyahe. Tapos lalo na kung hindi mo naman kabisado yung daan. Sinusundan mo lang yung Google Map. Kaya tumagal po siya ng gano'n. Kaya okay lang naman yun, basta importante safe ka makarating. Mabagal man o kahit na sobrang bagal, okay lang yun. Basta importante makarating ka na safe sa bahay, di ba? Pero sa susunod, abangan nyo po, tayo na magpapasyal.
Kina Papa Ryan at meron kaming pupuntahan iba. Punta daw kami ng, kinukwento niya sa akin, punta daw kami ng Polillo Island doon sa kanilang lugar. Papasyal po tayo doon. Magmumotor din po kami. <coughs> 8 hours po daw yung biyahe. Okay lang yun, kaming dalawa. Importante may kasama na magbiyahe. Sasamahan natin. So yun, abangan nyo po yun. Mga ilang buwan lang or sa susunod na buwan, baka matuloy na yun. Yun, salamat Paps ulit. Ingat, ingat at sana safe ka makarating sa bahay ngayon. At God bless sa inyong family. Salamat po sa ulit sa mga silent viewers natin, sa mga natuwa na nagkita po kami. Silent viewers, sa solid subscriber po, sa mga nagko-comment, nagla-like ng ating video. Salamat po sa mga natutuwa. Nagkasama po kami ulit ni Papa Ryan. Napakabait po. Talagang isipin niyo yun, layo. Pasyalan lang ako. Mag-meet lang kami. Magkwentuhan lang. Napakabait po. At hindi tayo kinalimutan. So yun, pati rin naman tayo hindi natin kinalimutan. So yun, bali dito na lang natin tatapos yung ating vlog. Sana nag-enjoy po kayo. Maraming salamat po and God bless. Bye-bye.